Hi guys, good morning, good morning, good morning. Tayo ay magsasangag. Kasi may natira tayong kaunting kanin. Huwag tayo magsayang ng kanin. Kumusta, kumusta na po ang aking mga followers dyan? Kumusta po? Luzon, Visayas, Mindanao, yung mga followers ko, mga OFW dyan. At sa lahat ng followers ko po, good morning, good morning. Habang nagsasangag tayo ng kanin, inuna natin yung bawang. Simplihan na lang natin. Medyo patutong-tutungin po natin ng kaunti. Oh. Kaunti-kaunti lang. Para masarap. At ilagay natin yung, sorry, ano yan, longganisang bawang na natitira. Ganun lang. Ayan, medyo luto na yung bawang, ano yan, yung longganisang binilagay natin, pampalasa lang po yan. At yun ay mga tira-tira pa. Ayan, ilagay natin yung kanin. Ang kanin. Sayang kasi, sayang. Ganun lang, kadali. Huwag tayo magsasayang ng kanin. Pag may matitirang kanin, isangag. At yung sinangag, kailangan maubos din. Ayan, tapos po lagyan natin ng kaunting asin. Ayan. Kung nakikita nyo po dito sa kabilang kaldero ko, nagluluto po ako ng salabat. Naglalaga po ako ng luya para sa salabat dahil almusal. Kailangan natin mag-almusal sa umaga. Tapos sa gabi, kahit kaunti lang kainin, pwede naman. Sabi nila, sabi ng mga doktor eh, mag-almusal daw sa umaga. Ito ang sinangag natin. Yung kanin natin po medyo malagkit, kaya masarap to. Isang longganisang natira, yun ang hinalo ko. Pwede po tayo maglagay ng itlog pero ayaw ko na. Okay na to. May lasa na to. Sarap, sarap, sarap. Ayan, good morning, good morning guys. Guys, halos done na po ating sinangag at wala naman po tayong ibang nilagay dyan. Sinimplihan na lang natin ang sinangag natin. Kasi kung ano-ano pa ilalagay natin, mas lalong makolesterol. Yung kumbaga yung mga tira-tira lang to, wala lang tayong sinayang na pagkain. Kasi sayang po talaga. Sinangag ko na lang, may isang pirasong longganisa rin na natira. Natira-tira na lang, sinangag ko. So, ayan. Salamat, salamat. Pa-follow naman po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Salamat po. Ingat po tayong lahat.